Ay siya langoy.
Oy guys, inyan pala kayo. Oh. Isda, kaso maliliit.
Lutaw.
Balik na sa dagat para lumaki.
Hindi ako
Yan. Piling maano tayo, piling mangingisda muna tayo ngayon.
Okay na yun, Ken. Ay, Elmer.
Pakita mo yung ilaw.
Yung sur ice. Ano pa? May sur ice oh.
Ay, may alaga na akong isda.
Hmm.
Ay, patay na yun eh.
Pakita mo yung ano. So guys, sa isa kabila si Kerwin. Uh, doon nagtatanggal din siya. Kabila.
Ang daming ano, tawag nito.
Ayan, tanggalin mo tayo.
One. One.
Ano Ang kamot na eh.
So,
Nakabulungan yung dalawa eh. Kandulo.
Kanduli, tsaka tilapia na kulay orange.
Ito, mamingming oh. Mamingming.
Yan. Kasarapan dito guys, ano, pandaing. Kaya dito pandaing.
Okay na malaki oh.
Sabi niya, okay na talaga ba daw?
Ang dami eh. Lagyan mo na lahat yan. Lagyan mo yun.
Boy, itong isdang to ah.
Pepe, hati tayo kape.
Okay na to? Okay na yan.
Hati tayo.
Wala na, tedo na eh.
Ito lang naman.
Win, ang dami pasalubong sa ama mo, Win. Kaya lang wala yung request mo pating.
Ay, sabi niyo kape!
Hati lang ka ako ng kape.
Wala bang pating? Pating gusto ko.
Sige, langoy siya, langoy.
Hmm.
Ang tamis. Katamis ng kape.
Ito pa oh.
Wala namang sagaw.
O, isda, isda, mura kilo. Isda, isda, mura kilo. Sa libo.
Ang libo.
Yan guys, di natin, hindi ko alam kung anong isda yan. Paki-comment. Ay, isda. <laughs> Sorry, sorry. Ibon pala yung ibon, sorry.
Maya yan, Maya.
Paki-comment na lang kung anong ebon yan.
Ebo.
Ibong Maya.
Ebong Maya daw.
Ibong Maya. Pwede na yan.
Ayaw. Ayaw pa ng inyo ah.
Dami naman ng inyo. Ang ina, mantuna.
Eh, wala yung request ni Owen Pating.
Boy, meron, yun ang nando na linisan nyo. Napakadadaya nyo.
Saan?
Ayun nyo. Ayun oh.
Inyo?
Tutulungan na nga kayo. Hindi, nakakawawa kayo.
Ay, ayun, sumabit, sumabit. Bumalik sa lambat.
Ang dami ng inyo, eh, kawawa kayo.
Ba, nakatapos na ako ng isa.
Wen!
When the night!
Ayun na yung isang lambat to. Nando na.
Ha? But,
Ay, tanga. Takas pa oh. Ay.
Alin nyo na yan, para na. Mamaya maliligo na tayo.
Dadalhin niya sa laot yan.
Mabubuhay pa kaya kayo mga isda kayo? Abangan.
Boom.
Abangan sa susunod na episode.
Hmm, tara, iuwi na natin yung pusa.
Buhay pa itong malaking to.
Yung ano, mer, yung tilapia talaga. Meron dyan eh, may tila ano. Yung tilapia talaga na kapal eh.
Mahal benta na itong goldfish.
<laughs> Sakto, Danny Owen. Pagagis ko, sakto Danny Owen.
Sorry, mama.
Sorry, mama. Ay, putang ina.
Wala na, patay. Panay-patay na yung nahagis niyo eh, oh.
Kaya nga pinapakuha na eh.